Hello. Ay, ito yung nakikita ko naglakad doon kanina na ano eh. Kumain din kanina eh.
Pasok ka, idol.
Dito ka, idol. Ano nangyari sa'yo? Ba't pag ganun-ganun lakad na? <coughs> Saan yung mask ko? Lamig dito sa amin. Para tayong nasa Baguio. Okay, maganda naman yung tuhod mo, idol eh. Alam mo, konting problema lang to. Kailan ka nadali?
January ten po.
Oh, konting problema lang to, huwag kang matakot dito. Ang ganda pa ng tuhod mo. Kumpara sa mga ano, ayan oh, ganda yung tuhod niya. Bakit ko sinabing maganda? Maganda pa yung allowance niya. Yung iba nagdidikit. Konting-konti lang to sa'yo. Ito, naglapit lang ng konti. Pero maliit pa yan. Uusog lang natin konti, no? Tapos na ang aso mo.
Bali, okay na po siya, sir.
Hmm.
Hindi ko lang maano maayos. Patuloy.
Maga pa yan eh. ten pa lang eh. ten, eleven, twenty ano ngayon? nine? Eh, nineteen days.
Hindi.
Wala pa yan. Kayang-kaya mo yan. Wala yan, maganda pa yung tuhod mo. Higa ka. Gagaling din yan. Konting usog na lang yan. Tapos, magantay ka lang ng isang linggo. Perfect na lahat.
Kagigising ko lang.
Kanina yung lakad mo, paano ano eh. Hindi mo ma-, hindi mo ma-straight, ano? Ganun pa yung lakad niya, eh, oh. Pag ganun pa eh, di ba? Kayo yung nagbilyar doon, di ba?
Apo.
Yan. Una natin ang kumpletong permit para walang masasabi ang ating mga kababayan sa nakapaligid sa akin. Para wala tayong illegal. Yeah, relax lang. Mm. Mm, kayang-kaya mo yan. Ano lang naman yan? Gulat lang naman yan. Hindi naman malakas yan. Mm. Kailangan lang mausog yun. Huwag mo labanan. Yan. Yeah, relax. Mm. Okay. Massage. Kailangan lang mausog yun, idol. Pag nagbago na yung posisyon yan, wala na. Pwede ka nang mag, ano, maglakad ng maayos.
Ano yung nakuha dyan? Tubig?
Sinipsipan ka naman tubig.
Opo.
Okay lang yun. Magkano bayad sa ano? Marami kasi nagtatanong eh. Maraming ba, magkano yung bayad sa suction?
Parang one three ata po.
Saan ka nagban, saan nagpa-suction?
Sa amin po sa Batangas.
Sa Batangas? Batangas Hospital, anong pangalan?
Hindi po, ano lang po yun.
Clinic?
Clinic.
one three lang ang singil doon sa Batangas, oh. Maraming gusto magpaganon eh. Sisipsipin lang yun.
Meron po ako picture dyan eh.
Oo. Huwag na, baka ano. Pero madali lang yun. Na, search nyo lang din sa YouTube, gaganon nila yun, tutusukan ka. Alam nila yun kung saan.
Palatang lang po yung ano.
Yun lang, walang operation. Pag nararamdaman nyo yung tuhod, tuhod nyo parang basang-basa sa loob, parang may plastic balon na may tubig. Pag ginanyan nyo, ito okay na eh. Kapit na eh. Yung iba, pag ginanyan ko, nakikita nyo, gumag gumagalaw-galaw yung dito. Parang yumayanig, pero ito wala, okay na eh. Pasip-sip nyo, one three yung single sa ano. O yan.
Yun, may natawag.
Mura lang pala yun eh. Hmm, isa pa. Hmm. Okay. Asan na yung ano niya? Grip. Ayan, ayan. Isang linggo lang to, idol. Nasa court ka na naman.
Yung nga baka sa yung ano sa inyo eh. Number ko.
Kaya mo na yan, idol. Tigasan mo to. Sipa mo. Isa pa. Isa pa. Last na. Okay, thank you. Ako, ako, ako. Higa ka, higa ka. Sige, lakad ka. Testingin mo ngayon kung the same pa yung lakad. Kung the same pa rin kanina.
Mm. Mm.
Nakakano pala. Tuwid na po yung ano.
Tuwid na. Kanina, ganun ka idol maglakad, oh. Kakadang-kada. Sa linggo lang, idol, ano na yan. Pero huwag mo munang perfectin maglaro, ah. Ay, yung ano. Hayaan mo muna mag full healed yung loob, yung mga ligaments na ano dyan. Okay naman yung ano ng buto mo. Bakit ko sinabi? Yung position, konting-konti lang na bago. Konting-konti lang. Kaya sabi ko, walang problema yan. Ganito ang original na ano, tuhod. Parehong-pareho kayo, di ba? Konting-konti lang yung sa'yo. Kaya wala yung, wala ka dapat katakot. Haplos-haplosin mo lang ng paw yan. Ganito, idol. Ang diskarte. Upo. Oh, ano? Mm.
May pwersa na. Hindi na ano.
Yan lang, oh. Oh, persa na. Okay?
Thank you.
Thank you. Sige, mag-iingat kayo sa inyong paglalakbay pa uwi.